Good morning po. Tama po, ako po ay magagamas. Tingnan niyo naman po ang damo. Ito po ang damo sa harapan ng bahay namin. Ayan po, guys. Yan. Ito naman po yung nautay-utay ko kahapon. Yan, kakaunti na po. Yan, magagamas po ulit tayo, guys. Good morning po sa ating lahat. Tayo naman po ay mag-utay-utay na naman sa halamanan. Ayan po guys, mga natuyo na. Ayan, tuyo na po yung halaman ko. Napabayaan po ito ng aking mga junakis, mga anak. Lilinis naman po tayo guys ng ating harapan at puro damo na. Puro dahon, damo. Guys, ito po yung mga dahon. Wawalisan ko po guys. Gagamas pa rin po ako. Ayan po, ang daming dahon guys. Ayan. Gagamas pa rin po ako. At marami na pong damo. Guys, po ang aking gagawin ngayon ang maglinis po ng aming harapan. Yan. Ito, ganito po ang gawa ko pag ako'y naandito. Linis, linis. Ayan po guys, nag-aalis po tayo ng mga dahon. Ayan, dami na pong dahon sa aking halaman. Guys, so nabuhay yung aking malunggay. Akala ko ho'y mamamatay na yan. Ayan, buhay. Ito naman po yung aking katunggal. Ayan. Katunggal. <laughs> Yan po, tihot na buhay siya. Yan, tiyaga po ako niyang magtanggal ng mga dahon. Mga dahon-dahon niya. Mawalisan ko. Tiyaga po tayo magtanggal ng mga damo-damo ito. Yan po guys, mga dahon, damo. Tanggal-tanggal na. Dami na pong dahon. Linis. Linis naman po. Pag ako nandito, ganito ang gawa ko. Linis. Laba, luto. Ay, naku talaga. Ang magiging isang nanay. Ito, maliit na buhay na rin po ito. Yung aking serpentina, namumulaklak na. Ito. Ayun guys, ang aking mga tanim. Ito po ang damo. Ayan po ang damo, dami. Ito guys po ang damo. Ayan. Bunutin ko po isa-isa yung mga damo. Ayan po ang mga damo guys. May basil pa. Patay mabasil. Ayan po, may basil. Oh. Patay, ano, pakatay mabasil. Ayan guys. Yung mga halaman ko iba, wala nang tanim. Oh, guys, yan po ang aking gawa dito. Ang ganito, ang magbunot-bunot ng mga damo-damo. Guys, good morning po at ako naman po ay maglilinis. Maglilinis naman po ng mga halaman, magbubunot ng damo. God bless po at ingat po lagi tayo.